So magandang gabi guys. So ngayon, naghahanap ako ng ulam kasi wala akong kumain. Tapos pagbukas ko, merong gulay. Tsaka dito, merong saging. Ayan, saging. Tsaka ayun, pumunta na ako dun sa lamisa. Tapos binuksan ko to. Tapos pinakita ang humba. Ayan. Yung humba yan guys. Ayan. Tapos meron pang iba. Ayan. Ito naman yung bulalo. Ayan. Yun yung bulalo guys. Di ba? Yummy. So ayun. Pumunta na ako dun sa kusina para kumuha ng plato at saka kutsara. Kumuha na ako dun. Ayan. Tapos hinanap ko pa dito yung kutsara sa lagyan ng baso. Tapos andito lang pala. <laughs> Ayan. So kumuha na ako at pumunta na ako doon. Ayan. At nilagay ko na rin yung camera dito sa para makita yung pagkuha ko ng bulalo. Ayan. Tapos, ayan. Tinikman pa yung rice. <laughs> Ayan na. So kumuha na ako. Ayan. Napakasarap talaga ng bulalo guys. Kung alam niyo lang, talagang mapapano kayo, mapapabili kayo ulit. <laughs> Ayan. So kumuha na ako. Pati na sabaw. Kumuha ako ng sabaw kasi ayoko nilagay sa yawong pa. Gusto ko sa plato lang. Ayan. <laughs> Pagkatapos kumuha ng dyan. Pagkatapos kong kumuha dyan. Ayan. Kumuha pa talaga ako. Ayan. Yan. Tikman. <laughs> Ayan na yun. Kumuha na ako ng sabaw. Nilagay ko sa rice. <coughs> Excuse me po. Ayan. Kumuha na ako dyan. At ayun nga, tinakpan ko na at pumunta na ako doon. Pero wait lang, thumbs up ka sa akin. Ayan, dyan na nga. Kumain na ako. Di ba? Talagang wow. <laughs> Grabe guys, napakasarap, napakasulit. Ayan. Tsaka, konting unod, palingon-lingon pa. Kasi baka meron makasalisi at kumain. <laughs> Char lang. So ayan na nga guys, talagang napakapatay gutom. Napakapatay gutom na tao kasi pumupunta lang sa bahay at kumakain. Tignan nyo naman. Tignan nyo, oh. Ibang klaseng tao yan kasi kumakain pero inaantok na. <laughs> Uy, saan ka pupunta? Pupunta? Ay, kukuha lang pala ng sili. Aanin mo yung sili. Aanin kaya yung sili. Uy, wag mo sabihin kakainin mo yung sili. Ayan, grabe talaga, napakapatay gutom mo. Lakas mo kumain. Ako putang ina, kumain nga ng sili. Ayan, no. Gago ka boy, napakapatay gutom mo talaga. Grabe, napakapatay gutom mo boy. So ayan na nga. Grabe, napakasarap talaga ng laman ng baka guys. Karneng baka. Napakasarap ng bulalo. At ayun na nga, kumuha na ako doon kasi meron pang ibang ulam. Ayan. Ilagyan ko na rin ng gulay para mas sustansya yung buhay at hindi na maghirap sa tulay. Char lang. So ayan na nga. Kumain na ako guys. Napakasarap talaga. Naubos mo yung isa boy. Grabe ka talaga. So ayan na nga. Grabe, napakapatay gutom. Lakas kumain oh. Ibang klaseng tiyan yan. At iwan ko ba kung bakit grabe, napakalakas kumain pero hindi pa rin tumataba. Ayan oh. Tignan nyo. Tignan nyo. Ayan. Tignan nyo kung anong gagawin ko dito. Di ba? Yan yung pinakamasarap guys. Yung bulalo. Yung ano, laman ng buto. Ah, napakatamis. Talagang manginginig ka sa sarap. <coughs> Ayan. Grabe. Pati sili, hindi pinatawad. Grabe, napakapatay gutom mo boy. Patay gutom ka talaga. Ibang klase ka, pati kamay, tinitilaan. Gago. Kain lang, huwag matutulog. <laughs> Ayan, napakapatay gutom talaga oh. Grabe, ibang klaseng bata yan. Talagang kung isasama mo sa Mang Inasal yan, talagang mapapasabi yung taga-bigay ng rice na, "Sir, umuwi ka na kasi mamamatay ka na." Ha, char lang. Di, joke lang. Talagang napakalakas ko talagang kumain guys kasi nung bata pa ako, hindi talaga ako masyadong kumakain ng ganyan. Pero nung paglaki ko, nag-edad ako ng 17, nung naging 17 years old ako, talagang dun ko nalaman na napakalakas ko palang kumain. Grabe, napakaburaot ko pala, napakapatay gutom ko, gagi. Kapag sinasama ko sa birthday, talagang nauubos yun. <laughs> Yan o. Yan o. Talagang napakawalang hiya, napakapatay gutom boy. Pati sili, hindi pinatawad. Palingon-lingon pa, akala mo merong darating na bisita. Yan o. Kain ka lang dyan, huwag ka nang lilingon. Ayan. Manunubo pa yan. Kanina nanubo siya kanina. Ayan, manunubo pa yan. Tingnan nyo, napakapatay gutom na taong yan.
Thumbs up ka sa akin na hindi na pala. Uy, saan ka pupunta? Ah, maghuhugas ka na ng plato. Ayan na guys, naghugas na ako ng pinagkainan ko para naman malinis tignan na hindi ka basta-basta lamang kumakain. Dapat kung marunong kang kumain, dapat marunong ka rin maghugas. Ayan. So, ayan na, hinugasan ko na yon kahit yung ibang plato na nasa kusina, hinugasan ko na rin, sinali ko na. Ayan. At ayan, binanlawan ko na. Tapos ko, uy, ito, dito. Pagbanlaw ko dito, may nahawakan ako matigas. Kaya yon, inulitan ko pagsabon. Ayan. Tsaka, inulit ko pagbanlaw at wala na. Yun na. Tapos, pinarins ko na yung mga baso. Ayan, kutsara, plato, ayan. Hinugasan ko na lahat guys. Tapos, pagkatapos kong maghugas niyan, pinile ko na. Pinile ko na yung yahong, tapos isang baso at isang baso para kumuha ng tubig. Tapos thumbs up pa sa akin. <laughs> Diba, napaka-boring, napaka-patay gutom na taong to. Ayan. Tapos hugasan naman natin yung baso na pinag-iniman ng tubig. Ayan. Para sabihin malinis tayo. O, tapos double thumbs